Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries, ngayong araw ay lumilitaw ang iyong pagiging matapat at diretso sa pakikitungo sa iba. Hindi mo kayang kimkimin ang saloobin kung may mali kang nakikita, kaya't mabilis mong nasasabi ang iyong opinyon, maging ito man ay ikatutuwa o ikaiinis ng kausap mo. Bagamat may kasamang panganib ang pagiging prangka, ito rin ang dahilan kung bakit marami ang humahanga sa iyo bilang isang totoo at walang bahid na tao. Sa trabaho, mabilis kang kumilos at ayaw sa pagkakaantala, ngunit dapat mong bantayan ang pagiging padalos-dalos sa desisyon. Sa pamilya, nais mong maging leader sa mga gawain, kaya't ikaw ang madalas na gumagawa ng plano para sa kapakanan ng lahat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus, ngayong araw ay nangingibabaw ang iyong pagiging matatag, at hindi basta-bastang natitinag sa mga pagbabago. Ikaw ay likas na mahinahon, ngunit kapag may isang bagay kang pinaninindigan, hindi ka basta umaatres. Dahil dito, may posibilidad na magmukha kang matigas ang ulo sa paningin ng iba, ngunit para sa iyo, mahalaga ang prinsipyo. Sa usaping pinansyal, mas gusto mong may malinaw na plano bago gumastos, at ayaw mong napipilitan sa isang bagay na hindi mo gusto. Sa mga ugnayan, ikaw ay tapat at mapagbigay, ngunit kailangan mong maramdaman na ikaw din ay pinahahalagahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini, ngayong araw ay namamayani ang iyong kakayahang makipag-ugnayan at makipag-usap. Masigla kang kausap at may likas kang galing sa pagpapagaan ng loob ng ibang tao. Kaya lang, dahil sa dami ng iniisip at sinasabi mo, may posibilidad na hindi mo matapos ang mga sinimulan mong gawain.
Kaya't mahalagang pagtuunan ng pansin ang pagtutok sa isang bagay bago lumipat sa iba. Sa trabaho, ikaw ay malikhain at mabilis mag-isip, kaya't marami kang naiaambag sa brainstorming at ideya. Sa relasyon, gusto mo ng kasamang marunong makinig at sumabay sa iyong kwento. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer, ngayong araw ay binibigyang diin ang iyong pagiging sensitibo at malapit sa damdamin ng mga taong mahalaga sa iyo. Likas sa iyo ang pagiging maalaga at mapagmalasakit, kaya't ikaw ang takbuhan ng iyong pamilya o kaibigan kapag sila ay may pinagdaraanan. Gayunpaman, madali ka ring masaktan kung hindi mo nararamdaman ang parehong pag-aalaga mula sa kanila. Sa trabaho, mas gumagana ka kapag maayos ang emosyonal mong kalagayan. Sa usapin ng pananalapi, ikaw ay maingat at iniisip muna ang kapakanan ng buong pamilya bago magdesisyon. Sa pag-ibig, tapat kang kapareha na laging inuuna ang damdamin kaysa porma. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo, ngayong araw ay tumitining ang iyong kakayahan sa pamumuno at pagkuha ng atensyon. Hindi mo ito ginagawa para lang sa papuri, gusto mong maging inspirasyon at patunay na kayang maabot ang tagumpay basta't may disiplina at tiwala sa sarili. Subalit dapat mo ring pakinggan ang opinyon ng iba at huwag lamang magdesisyon batay sa sarili mong kagustuhan. Sa trabaho, gusto mong mauna at manguna, kaya't lagi kang may inisyatibo. Sa usaping personal, malambing kang kausap at maasahan sa oras ng pangangailangan. Ngunit bantayan ang pagiging sobra sa kumpiyansa, upang hindi masabing mayabang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo, ngayong araw ay higit kang nagiging mapanuri at detalyado sa mga gawain.
Hindi ka makukontento hangga't hindi ayos ang lahat, mula sa pinakaliit na bagay hanggang sa kabuuan. Dahil dito, maaari kang makaramdam ng pagod o stress kung hindi mo pipigilan ang sarili sa labis na pagiging perfectionist. Sa trabaho, ikaw ang klase ng tao na inaasahan sa pagsusuri ng mga dokumento o proyektong nangangailangan ng matinding pag-iingat. Sa pamilya, ikaw ay maalaga sa kalusugan at kapakanan ng bawat isa. Sa usaping emosyonal, hindi ka pala dramang ipakita ang damdamin, ngunit ipinaparamdam mo ito sa gawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra, ngayong araw ay higit kang nagiging sensitibo sa damdamin ng iba. May likas kang malasakit sa kapakanan ng mga taong malapit sa iyo, kaya't mas iniisip mo ang ikabubuti ng bawat isa kaysa sa pansariling interes. Hindi mo gusto ang sigawan at gulo, kaya't ikaw ang kadalasang tagapamagitan sa mga hindi pagkakaunawaan. Kapag may tensyon, ikaw ang gumagawa ng paraan para mapag-isa ang magkabilang panig. Marunong kang magpatawad, pero hindi mo rin kinukonsinti ang paulit-ulit na pagkakamali ng iba. Sa usaping puso, tahimik ngunit tapat ang iyong damdamin. Marunong kang umunawa sa kahinaan ng kapareha at hindi ka basta sumusuko sa relasyong may pinanghahawakang tiwala. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio, ngayong araw ay nangingibabaw ang iyong likas na katapatan, at pagiging mapagmatsyag. Hindi ka basta-basta nagpapakita ng emosyon, ngunit sa loob-loob mo ay malalim ang iyong pakiramdam. Ang mga kilos mo ay palaging may dahilan, at bihira kang magpabaya sa desisyon. Ikaw ang tipo ng tao na kayang ilaban ang taong mahal mo hanggang dulo. Ngunit kapag nasaktan, mahirap nang maibalik ang tiwala. Sa trabaho, persigido kang maabot ang target at hindi mo pinababayaan ang anuman. Ayaw mo sa mga taong pakitang tao lang at wala talagang malasakit. Sa pananalapi, kontrolado mo ang galaw, at hindi ka madaling matukso sa mga walang saysay na gastusin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius, ngayon ay lumalabas ang iyong pagiging mapangarapan at matapang. May dala kang lakas ng loob upang suungin ang kahit anong pagsubok sa ngalan ng iyong mga layunin. Hindi ka natatakot mag-umpisa ng panibagong yugto sa buhay kahit hindi pa ito tiyak. Bukas ang isipan mo sa mga bagong ideya, at hindi ka kontento sa iisang direksyon lamang. Sa usaping personal, hindi mo gusto ang mga nagmamarunong, o laging may gustong kontrolin ka. Mas pinipili mong mamuhay ng may kalayaan. Ngunit kahit may kalayaan, marunong kang lumingon sa pinanggalingan at nagpapahalaga ka sa mga tunay na kaibigan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn, ang araw mo ngayon ay puno ng disiplina at pangmatagalang paggawa ng plano. Hindi mo gusto ang mga bagay na minamadali, kaya't mas pinipili mong gumalaw ng may katiyakan. Maingat ka sa bawat detalye, at ayaw mong sumugal sa mga hindi mo pa alam ang kabuuan. Sa pamilya, ikaw ang tagapagplano ng kinabukasan, at gumagawa ng paraan upang mapanatili ang katatagan ng kabuhayan. Sa relasyon, hindi ka madaldal ngunit tapat. Hindi mo rin hahayaan ang sarili mong magpadala sa damdamin kapag alam mong may kailangang ayusin muna sa praktikal na aspeto ng buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius, ngayong araw ay namamayani ang iyong pagiging bukas sa mga makabago at di karaniwang ideya. Isa kang malikhain at mapanlikhang tao na hindi natatakot sa kakaiba. Pinangangalagaan mo ang iyong kalayaan sa pag-iisip at ayaw mong malimitahan ng mga lumang paniniwala. Sa pakikipagkapwa, mas gusto mong nakikipag-usap sa mga taong may sinasabi at hindi sa mga puro daldal lang. Marunong kang makinig, pero hindi mo hinahayaan na mapasunod ka basta-basta. Sa pamilya, ikaw ang nagdadala ng mga bagong ideya para sa kaayusan. Hindi ka rin madaling mahulog sa drama ng iba dahil mas pinipili mong unahin ang lohika kaysa emosyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces, ngayong araw ay nangingibabaw ang iyong kabaitan at pagkamaalalahanin. Ikaw ang tipo ng tao na madaling makaramdam ng emosyon ng iba kaya't madalas ay ikaw ang inaasahang damayan ng mga nangangailangan. Ngunit ngayong araw, kailangan mong matutong magtakda ng hangganan, hindi lahat ng problema ay dapat mong akuin. Sa pag-ibig, totoo ka at hindi marunong mandaya. Ngunit kapag nasaktan, matagal bago ka muling magtiwala. Sa kabuhayan, may pagiingat kang pinaiiral dahil alam mong hindi pwedeng maging padalos-dalos. Mas gusto mong mag-ipon kaysa gumastos sa pansamantalang aliw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.